Hi mga guys, it's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom.
Ayaw na.
So hi mga guys, for today's video nga po pala ay pupunta muna tayo sa Matacong gawa ng syempre birthday nga po ng aking inaanak na si Baby Cassie. So habang nasa biyahe nga po pala kami at nagpahatid na nga rin po pala ako dito sa live-in partner ko dito sa Matacong gawa ng wala na nga po pala talaga nagdadaan na jeep. Ay sila naman po ay abala na nga rin po pala dito sa pagkain gawa ng syempre na late na nga rin po pala kami sa mga oras na yan. Anim na taon na nga rin po pala talaga itong inaanak ko. Napakabilis nga lang po pala talaga ng panahon. Yung last na punta ko nga po pala talaga dito sa kanila ay napaka-baby pa nga po pala talaga nito. Tapos ngayon ay ito nagdadalaga na. Buti na lang talaga ay na-videohan nga po pala talaga ng aking kaibigan na sa Elwin. Kaya naman ayan, naipasa nga po pala talaga ito sa akin ng mabilisan. Kaya nga po pala wala akong upload ng mga vlogs at mini vlogs. Gawa ng syempre abala nga rin po pala ako sa mga ginagawa ko sa bahay. At syempre nagpunta nga rin po pala ako dito. Sabi ko nga po pupunta na lang ako dito para naman may ma-vlog naman ako na iba.
Isa pa, yung isa pa.
Nag-blow na nga rin po pala talaga dyan si Baby Cassie ng cake. Tapos ayan, ilang minuto nga rin po pala ay nariyan na rin kami sa kanilang bahay. Kasama ko nga po pala talaga ang aking live-in partner dyan. Tapos ayan, nagmerienda nga po muna kami bago nga po pala siya pinauwi ko. Syempre, bago nga po muna ako kumain, ayan, nagmano nga po muna ako dito kay Ate Tina. Gawa ng syempre, na-miss ko nga rin po pala ito kachikahan. Gawa ng ilang taon na nga rin po pala talaga ako hindi nakakapunta dito. Tapos ngayon na naman nga lang talaga ako nakapunta dito. Lumabas na nga rin po pala ako dyan pagkatapos ko nga po magmano. Gawa ng syempre, kakain na muna ako ng merienda. Pinapasok ko na nga rin po pala talaga dyan yung live-in partner ko. Tapos ayan, nagsandok na nga rin po pala kami para naman mabusog kami. Syempre, nagbiyahe nga rin po pala kami at nagutom nga rin po pala kami sa mga oras na yun. Kaya ayan, nagchibog na muna kami. Pagkakuha ko nga po pala nung kakainin ko, ayan, nagpunta na nga rin po pala ako dito sa labas para naman makapag-concentrate nga po pala ako sa aking kinakain. Nilantakan ko nga po pala yung sotanghon. Gawa ng syempre isa nga po pala ito sa paborito kong merienda. Tapos ang sarap nga rin po pala talaga ng suma na gawa nga po pala talaga nila. Napaka-the best nga po pala talaga ng mga ginawa nilang pagkain.
Wow, matatalo lang naman.
Napakalaki na nga po pala talaga ng aking inaanak. Tapos ayan, pagkatapos nga rin po pala namin kumain, ay pinauwi ko na nga rin po pala yung live-in partner ko. Gawa ng sabi ko nga po pala ay magpapasundo na lang po ako at manghihiram na nga lang po pala ako sa mga kapatid ko ng motor para nga po pala ako ay masundo dito. <laughs> Ang aking live-in partner nga po muna ang mag-aala kay Baby Sherry tapos si lolo niya. Kaya naman ayan, napagbigyan na naman nga po pala talaga ang layas nito ni mama niya. Syempre, dito nga po pala talaga ang barkada. Kaya naman ayan, nag-enjoy na nga rin po pala kami. Tapos naglaro na nga rin po pala kami nitong uno. Masaya po pala talaga ang paglalaro nitong uno. Tapos nakakakaba nga po pala talaga at nakaka-intense kapag dalawa na nga po pala talaga yung player. Tapos ako pa talaga yun. Yang magjowa nga po pala talaga ay nagtutulungan pa sa pag-uuno. Pero till the end nga po pala talaga ay mag-aaway lang yan ang malala.
Tuwang-tuwa nga talaga ito si Barin Dave. Akala mo talaga eh, hindi yan matatalo pero apat na sunod nga po pala talaga yung talo niya.
Madaya, madaya.
Kaya kanina natawa na ako, nakikita ko na. Green.
Hindi matatalo.
Ay, relax ka lang. Tanagas na ako.
Ay, sorry, sorry, ate. Nabibida ako pala. Ate, pakiulit naman yung prevent
Yan
Yan.
Uno! Oh, uno ka na.
Pa card ko.
Oh, Oh.
Mabunot ka.
Kala mo ah.
Natapang man kayo.
Ayaw na.
Nakamagahi ka dyan.
Ay, gana na ini. Plus four
Sino kaya ang matatalo dito sa tatlong ito?
Plus four yan.
Ina mo dito, magpatalo ka sa akin.
Dalawang demonyo kataid mo.
Hi guys, pauwi na ako.
Sorry po, ay bawal yung bawal ko rin sa vlog. Sorry po.
Oh, ulit.
Ma, ano si Mababad.
Ikaw naman. Oh, ikaw naman. Oh, ikaw naman.
Imbis na magsahod na.
Ikaw naman.
Na-restrict tuloy.
Dahil sa fucking hard.
Bye.